Hello guys, good evening to everyone. Ito na yung dalawang bata. Kumain na yung isa. Tapos, ako naman kumain din ako nito.
Let's go.
Kasi maganda daw talaga ang video. Kaysa yung picture na i-ano mo, i-reels mo. Hindi yung ano, violation daw yun.
Nakatakip mo pang ina mo.
Oh, ang sarap ng ulam ni Phil.
Obo.
Adobo. Alam mo ba ang kinain ko kanina? Nagdinalhan ako ng customer ko ng humba. Ang sarap.
Ano yung humba?
Parang adobo siya. Ang sarap.
Ay, yung matamis.
Na matamis, no, tita?
Hindi man matamis, hindi man pinatamis.
Yung ginagawa ni Ate RC?
Oo. Kasi si Alan kaya na pinabili ko ng adobong baboy. Naku, ang tuyo-tuyo. Ano ba naman yun?
Ah,
Bumili siya doon sa ano. Ang tuyo. So, tapos dinalhan ako malalaking dalawang hiwa na humba. Ang sarap talaga. Tapos ang lambot-lambot yung balat.
ano yung may pineapple?
Oo, nilalagyan ng pineapple din yun. Ayan si Phil kararating lang. Pagod na pagod. Si ano nakapagpahinga na si... <laughs>
Sana all.
Pagpahinga na si Nico, kwentuhan kami ng kwentuhan. Di ba naalala mo na sabi mo, tita, pag-pray mo si yung kaibigan ko kasi na-deny na yun nung una. Tapos, ano, tapos positive kami, ay, ma-approve yan. Approve na. Pag-pray na natin. Ayun na nga. Na-approve nga. Tapos na mga ilang linggo, sabi niya sa July na kasi malalaman result. Tapos nung ano na, sabi niya, tita, na-approve po yung <laughs> oo, sabi ko, wow, praise the Lord.
June 25 yun, tita.
June 25?
Napa.
Hmm. Ang galing, natuwa ka nun?
Ay, tita. Diyos ko, paano?
Ah, sige, interviewin kita.
Rinig hanggang doon sa kabilang kanto yung iyak ko.
Talaga? Ay.
Oo, tita, kasi tagal ko hinintay eh.
Hmm?
1 year.
Talaga? So, nung una, nung nag-apply ka ng student visa,
Oh, tita.
<coughs> ano naramdaman?
Mga
Anong
Nung
una,
naramdaman, tita? Saan?
na-refuse ka nung una,
Ay, ano, tita, para akong pinagbagsakan ng langit at lupa kasi.
pati yung isa mong kasama.
Opo. Pero kasi parang binigay ko na lahat dun eh. Parang nag-stop ako ng pag-aaral eh, tita. So, andun na lahat.
Binigay mo lahat talaga.
Parang ano next na magagawin ko niyan? Wala na.
Mm.
Refuse na. Eh, parang inano naman ng parents ko. Go, sige.
Pinagaan naman ng parents mo yung loob mo.
Ulitin natin, ano.
Mm. Ikaw naman, Phil, no?
Nung nag-grant ka.
ano po ako eh.
<laughs> Nung nag-run ka, nung, di ba sabi mo, ikaw talaga naglalakad, talagang binigyan mo ng panahon para talaga malaman mo kung saang agency, di ba sabi mo?
Opo. Mm.
O, tapos, nung ilang buwan mo na, ano, na asikaso yung mga papel bago ka na-grant?
Ang tagal din po yun eh. Siguro ano pa lang.
Mga March pa lang ng 2024, nag-aayos na kami.
Mm.
Tapos nakapag-lodge lang kami September.
Mm.
Tapos nag-grant siya ng December.
Kita mo?
Bilis 'no?
Kaya nga sabi ng anak ko ni Jet, sabi niya, "Ma," di ba madaling araw tumawag, "Ma, may room ba daw dyan? May kwarto ba dyan?" Sabi ko, meron. Tapos sabi niya, ay ano pala, malayo daw, nakahanap daw doon daw sa ano, yun nga, malapit daw sa school. Ah, okay, sabi kong ganun. Sabi niya, ang bilis lang niya ma, nag-grant yung kanyang visa. Kailan lang siya nag-ano kaya ta, nag-lodge ka ng September tapos pagka-December. Talaga no, pag meron talaga para-paraan.
Oo po.
Ngayon, ikaw na-refuse ka nung una.
Oo.
Tapos, dumating ka nung pangalawa, ay nag-grant ka. Pagdating naman dito, easy-easy lang yung life mo, hindi ko man nahirapan.
Opo.
<laughs>
<laughs> Parang nauna na po yung refuse.
May ganun nga, no?
Sabi siguro ni Lord, "O sige pagdating mo doon, agad
Oo. Yung lungkot mo.
Nahiya yung
bibigyan kita agad ng ano, ng trabaho."
Ng trabaho na hindi ka ma-stress. Ito naman isa, nag-run siya.
stress na stress.
<laughs> Stress na stress.
<laughs>
Hindi talaga pare-pareho ang ano, istorya ng buhay, ano?
Ah, iba-iba talaga.
Mm.
Depende talaga sa ano.
<laughs> Ang sarap ng ulam ni ano. Nag-interview ako sa dalawang bata eh, yung mga experience nila na nung nag-apply sila ng visa. Kaya may iba-iba talaga.
Mm.
No, hindi talaga pare-pareho ang mga kapalaran, di ba? So, pasalamat pa rin tayo kasi okay na kayo ngayon.
Mm.
Pareha kayong okay.
Oo po.
Si Phil, tsaka ikaw, so, di ba, yung talagang malalaman mo yung work ni God dahil nga nag-trust kayo sa Kanya na pinagkaloob mo, di ba?
That's true.
Sabi mo, Phil, nung una umiyak ka doon sa